So ayan mga kajuit, napadaan kami dito sa bypass road ng Botolan Iba. At uh, napakaganda ng tanawin. Uh, kabukiran at uh, kabundukan ng iyong makikita. So galing kami ng palengke at uh, nag-shortcut kami dito sa bypass road. So ayan mga kajuit, makikita nyo sa aking uh, background na uh, talaga naman napakaganda ng uh, tanawin, palayan. Tapos yung uh, kabundukan natin dyan, sana <laughs> mas mataniman pa ng mas maraming puno para mas maging uh, verde. So ayun. <laughs> Yun yung aming uh, service. <laughs> Mga kajuit. Pakita ka rin. <laughs> So, kasama ko yung aking uh, balasang. Tara na.
Mm.
<laughs> So ito mga kajuit yung uh, sa, isa sa madalas kong i-vlog nung uh, nakaraang taon, itong uh, lugar na to. At uh, talaga namang makikita naman natin, napakaganda ng uh, view. So ito, tapos na ngayon yung uh, tulay. Ito yung uh, lumang tulay mga kajuit na madalas kong uh, tinatalunan, itong uh, steel bridge na to. At uh, ito nga yung uh, bagong tulay na ngayon mga kajuit. So itong uh, puno ng is-is mga kajuit, isa, isa sa prutas pala na hindi natin alam na kinakain. So ito yung uh, kanyang bunga. Ito yung ating uh, native pig. Ayan oh. Lalanggam-langgam. So tikman natin mga kajuit. Ayan, itsura niya. Pig na pig uh, ang ang itsura. Itong dahon nito mga kajuit, kung naalala nyo nung kayo ay elementary, ito yung pinang-iisis natin sa ating uh, dis, dis bang tawag doon sa mahabang upuan. Ayan oh, kung ano-ano na naman ang kinain ni Juit. <laughs> So, ganito dito sa probinsya. Basta kinakain ng ibon, pwede rin kainin ng tao. Hmm. Ang sarap, ang tamis. Mas masarap, mas matamis pa po ito sa tibig.